Ayan mga kamusang, sabi ko na eh, malalaglag ako sa pilapil eh. Tingnan niyo, <laughs> pinagpatakan ko. Pero nakasave pa rin yung ano, lakatan. Buo pa rin. Good morning, good morning mga kamusang, and welcome back to my YouTube channel. Ngayon kami ay sasaka sa Bukid ni Pangit. Yun, may, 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 may uh, dalang sandata kailangan. Tapos ako naman, kailangan nakabota kami. At madulas. At hindi, din, hindi dito natigil ang ulan. Kaya nga pala kami sasaka sa bukid, gawa ng kukunin namin yung saging, yung lakatan. Sayang, baka mawala. Kagabi, magdamag na umulan ng umulan. Buti ngayon, hindi na masyado. Kumbaga parang ambon-ambon na lang. Dito kami dumaan sa Buboy kasi mas malapit dito kaysa doon sa Yukosto sa amin doon. Yun naman ang aming dadaanan. Yan. Buti na lang bagong gawa yung tulay. <laughs> Ah, tulay na kawayan. Mas maganda dito at ano, hindi masyadong mataas ang ang damo. Ay doon sa kabila kasi, doon sa tatawiran namin dati, doon sa la, lagi namin dinadaanan. Ang taas ng damo tsaka ilang palayan yung aming uh, lalakaran, ay dadaanan. At ito pa, yung tulay. Dati nakita nyo na ito sa mga nauna-una kong mga vlog. Dandahan lang at ang liit ng tulay. Yan, wala pang hawakan. Tapos din na sa latian. Nakahingal. Mga kamusang, kamuntik pa ako madulas. Nakabota, madudula. Ito.
Diyan.
Hingal ako. Hmm. Sana ganun na lang, huwag nang lumakas ang ulan. Ow! Sana ganito na lang. Ako na. Lakad. Siya naman ang pinag-una ko. Kasi ako'y patalba sa daan. Hindi ako makatanda kung saan ako dadaan. Ito lang yung dat ito lang yung dadaanan natin, palayan. Tubigan. At saka doon sa unahan. At least ito lang. Ito ulit mga kamusang, tatawid ulit kami ng ano, ng tulay na kawayan.
Ayan, dandahan lang at ah, katakot eh. Ayan mga kamusang, ito yung pangalawang tubigan na dadaanan namin oh. May tanim pampalay. Hindi makaani at ano, maulan. Yan oh. Mm. May kausap si Pangit dun sa dulo. Yan mga kamusang, nandito na kami. Tama, bilis namin. Nandito na kami sa bukid namin. Ito yung, yan ah, yan.
Kahit pa na.
Alin? Hindi ah.
Pwede na yan.
Oh, pwede na yan. Ayun yung isa namin. Mamaya, dito din kasi kami dadaan. Sana ganito na lang, huwag na lumakas ang ulan. Parang ambon-ambon lang. Hindi na ako nagdala ng payong mga kamusang at pagpapasan ko din ng saging mamaya, hindi rin ako makakapagpayong. Ang taas na ng mga damo kasi dito. Mm. Yan. Asan ba yung dalawa? Ah, layo-layo. Tatlo? Oo nga. Ay, uy. Teka. Ang taas na. Katakot talagang hindi ka pwedeng sumaka dito ngayon nang hindi ka nakabota. Ha? Kaya sabi ko kay Pangit, pagsasaka dito lagi, ay laging magbota. Ako naman, nanghihiram lang ako ng ano, ng bota mga kamusang. Alin? Ang taas ng tamo. O yan, no, taba. Ayan mga kamusang, oh. Yan na yung mga tanim mo, hindi pa?
Hindi, yung nandun yung malaki.
Ay! Aray ko! <laughs> Nampas ako! Nampas ako ng dahon. Pero si Pangit ka basta nalangin na hindi mo sinabing tatamaan ako eh. Eh, ano mo na. Buti hindi nawala.
Pare na. Tignan kang dito na, palabas na.
Oo, kaya ko yan hanggang palabas. Kakayanin. Wala eh. Hindi pa pwedeng hindi pa pwedeng gamitin si Forever at bata pa. Tuturo-turuan pa. Ayan mga kamusang, ito yung pangalawa. Pangalawa ng pangalawang titibain. Ano. Medyo malabo kasi may plastic yung aking cellphone. Yan. Dito kami na, dito dati ang tambayan namin mga kamusang, oh. Diyan, diyan sa may santol na yan. Nasaan na? Ayun.
Nilagyan ko ng plastic ang aking cellphone. Aray ko, madudulas na naman. Para magamit ko siya. Baka lumakas ang ulan, eh di. Parang may naglagara dito, nyog. Ah, natumba? Kusot ba ang tawag dito? Yung pinaglagarian. Yun. Ay, ang ganda, ang taba. Pero, pala eh. Kaya nga. Asa ba yung isa? Wow.
Sa labak
Sa labak. Sige.
Mas malaki yun.
Yung nasa labak. Di, ako'y susunod laang sa iyo. At uh, mamaya ako'y mapapalaban sa pasanan. <laughs> Mga kamusang, ako hindi nasasama kay Pangit. Ayun si Pangit. Papunta sa labak kasi malipa. Tsaka ako'y baka gumilong doon. Nandun siya sa baba. Dito ko na lang siya aantayin. At ah, ah, napakaraming lipa. At saka ito'y ano, pa, pababa. Mga magkamali ka ng tapak ay ikaw ay gumilong-gilong na pababa. Ano lang naman oh. Kita. Ah, hindi yata. Hindi nga. Sana maging malinaw yung video ko. Kasi may plastic itong cellphone ko eh. Safety first para magamit ko sa pagbibideo. Lagyan ko siya ng plastic. Ang daming lipa dito mga kamusang. Nakakatakot. Napaltik nga ako kanina dun pag ano nung saging. Tumama sa akin yung malaking, yung malapad na dahon. Mga kamusang, yung mga kinukuha namin ngayon saging, yun yung mga tanim ni Pangit. Ah, nakakaani na. Ilang beses na kami nakakaani ng lakatan doon sa kanyang mga tanim. Nakakatuwa naman. Kahit pa dalawa-dalawang buwig, tatlong buwig, nakakatuwa. Kasi may presyo talaga ang lakatan eh. Ayan si Pangit, akit na. Ano, hindi na makaahon.
Oh.
Hmm. Kaya nga, hindi na ako sumama pababa eh. Ito ba, ang lipa? Yan, babaliktad ka pa. Ito, Pangit, ito?
Hmm.
Oh, ayan ang lipa oh, mga kamusang. Katabi ko lang oh. Kaya hindi ako masyado naggagalaw din eh. Yeah. Oh, madudulas pa. Kahit may bota eh. Di lalo na kung walang bota. Mas maganda talaga.
Laki nito yun.
Ha? Ang ganda no? Oo nga.
Ito pa isa.
Kaya nga. Ilang kilo kaya yan? <laughs> Pamaya, pag napiling na yan. Ano? Tara.
Ayan mga kamusang, tayo magbabalagwit. Sino may sabi sa inyo na hindi ko to kaya? Ba't dapat may sapin yung aking balikat?
<laughs> Ay, wala ka pala pin.
Oh.
Utay-utay lang.
Palahin. Yan mga kamusang. <laughs> Balagwit tayo ngayon ng saging. Kay pangit bit-bit. Akin, pinapalagwit ko. Hindi ko kayang bitbitin eh. <laughs> Ayan mga kamusang, sabi ko na eh, malalaglag ako sa pilapil eh. Tingnan nyo, <laughs> pinagpatakan ko. Pero nakasave pa rin yung ano, lakatan. Buo pa rin. Sabi, pakita mo. Buo pa rin yung lakatan. Kasi, ang aking puwet basa.
<laughs> Sa
Wala, eh, nalaglag sa pilapil eh. Dalawa. Dalawa yung natumba, Ma Jessie. Dalawa. Dalawa yung natumba. Ayan mga kamusang, dahan-dahan. Sabi ko sa inyo, malalaglag talaga ako sa pilapil eh. Kasi gawa nung malakas na hangin. Ako'y uupo at para sigurado. Yeah. Sabi ko sa inyo, malalaglag ako sa pilapil eh. Yan. May maliit pa. Yan.
Sana nga yan.
Hmm.
Oh, Lord.
diyan.
Tigas na ngayon ng saging.
Ba baka mabaray para kita sa video.
Oo. Wala yung mga manggagala ay.
Ayun siya.
Whew. Bago makababa, bago makaahon. Mga kamusang. Na, let's go.
Parang hindi manlilisan eh.
Ano?
Parang hindi manlilisan eh.
Oh, hindi naman talaga ako. Ulitin balikat ko.
Ayan po siya.
Mga kamusang. Finally, nandito na sa kalsada. Roll.
Nadala niya doon sa tricycle.
Okay mga kamusang, dito na kami sa tricycle. Tinatanggal na ni Pangit. At isasakay na sa loob. Ayan na yung isa. Nasa likod yung isa din. Ay, ang bigat ah. Marunong pa pala akong magbalagwit. Saan mo pipilingin yan?
Doon sa manukan. Ah, dyan sa labas ng manok.
Sa, sa manukan. Saan ako sasakay?
Doon sa likod.
Sa likod. Mga kamusang, dito ako. Ay, sira-sira ng aming upuan. Baka naman. <laughs> Ayan mga kamusang, pinipiling na. At dinidiretso na dun sa loob ng tricycle. Piling-piling. Ayan, matatapos na ang pagpiling ng saging. Oh. Dami. Ilang kilo kaya yan mga kamusang? Tapos, dadalhin na itong mga kamusang sa pamilihan. Hindi ko alam kung makakamagkano. Pambili din niya ulam. Sinasarado lang ni Pangit yung gate. At yan na ididiretso na sa pamilihan. Mga kamusang, oh, nabenta na yung lakatan. Naka eight forty, twenty-one kilos sa forty ang isang kilo.